Magandang araw sa inyong lahat. Andito na naman si Estela para magbigay ng impormasyon na baka kahit papaano ay mapagbigay sa inyo ng kaunting ideya o dagdag kaalaman. Bago ko simulan, gusto ko lang sabihin na gumagamit ako ng AI technology para mas malinaw at mas maganda kung maipaliwanag ang mga paksa na tinatalakay natin dito. Kaya kung mapapansin nyo, may mga larawan, lugar at mga taong lumalabas sa video, layunin nito na mas maging enjoyable at mas malinaw ang ating usapan kaysa ako mismo ang haharap sa camera. Huwag kayong mag-alala, dahil ako pa rin ang nagsasaliksik, gumagawa ng script, nag-i-edit, at bumubuo ng buong video para maibahagi ko sa inyo ang pinakamahalagang impormasyon. Maraming salamat sa patuloy na pagsubaybay. At tara na't simulan na natin. May tanong mula sa subscriber, sagutin natin agad. May nagtanong sa atin sa comment section. Ang sabi ng ating isang subscriber,
Ate Estela, bakit gustong-gusto ng partner ko na kinakain ko siya? Curious lang ako. Maraming salamat.
Ang tanong na ito ay hindi bastos. Ito ay isang legitimate question na maraming babae at lalaki rin ang gustong maintindihan. Kaya ngayong araw, pag-uusapan natin ito sa paraang educational at respectful bilang bahagi ng sex education for couples. Main topic na maikling disclaimer muna para malinaw. Bakit gustong-gusto ng ilang babae ang oral intimacy? Disclaimer: ang topic na ito ay para sa mature education at relationship awareness. Layunin nitong tulungan ang mga mag-asawa o magpartner na mas maunawaan ang isa't isa. Hindi ito para sa malaswang layunin. Part 1 magsisimula, reasons 1 to 3, diretso tayo. 1. Mas tumpak ang sensasyon. Ang clitoral area ng babae ay may mahigit 8,000 nerve endings. Kapag maingat itong na-stimulate, mas eksaktong tumatama sa bahagi ng utak na konektado sa pleasure at relaxation. Dahil ito ay simbolo ng effort at malasakit. Maraming babae ang nakadarama ng espesyal na pag-aalaga kapag nakikita nila ang effort ng kanilang partner, hindi lang sa pisikal na paraan, kundi sa oras at atensyon na ibinibigay. 3. Dahil nagpaparamdam ito ng tiwala. Ang ganitong uri ng intimacy ay hindi posible kung walang mutual trust. Kaya sa bawat babae, may halong emotional na kapanatagan at closeness. 4. Dahil nakaka-relax ang isip. Hindi ito tungkol sa performance o pressure. Ito ay tungkol sa connection. Kapag kalmado ang isip, mas maganda ang karanasan. 5. Dahil may tenderness at romantic touch. Ito ay mahinahon at puno ng lambing, kaya madalas mas romantic ito kaysa sa ibang uri ng intimacy. 6. Dahil napapalalim ang emotional communication. Ang ganitong sandali ay parang silent language of love, hindi kailangan ng salita para maramdaman ang sincerity. 7. Dahil tumataas ang confidence ng babae. Kapag naramdaman niyang pinahahalagahan ang kanyang katawan, mas nagiging positibo ang pananaw niya sa sarili at tumataas ang self-esteem. 8. Dahil mas intimate kaysa sa kahit anong halik. Ito ay isang malalim na antas ng tiwala at pagpapakita ng pagmamahal. 9. Dahil may control siya sa pacing, pwede niyang sabihin kung gusto niya ng dahan-dahan o mas mabilis, kaya mas kampante at kalmado siya.
10. Dahil nakakatulong ito sa kalusugan at mood. Ang ganitong uri ng closeness ay nakakapaglabas ng oxytocin o happy hormone na nagpapababa ng stress at nagpapaganda ng tulog. Part 2. Effects at Quick Takeaways, Tuloy-tuloy lang. 1. Lumalalim ang tiwala. Ang ganitong openness ay nagpapakita ng respeto at pagtanggap sa isa't isa. 2. Mas nagiging honest sa komunikasyon. Kapag napag-uusapan ang ganitong bagay, mas madali na ring pag-usapan ang iba pang emosyonal na issue. 3. Mas nagiging creative at open-minded ang magpartner. Nagkakaroon ng curiosity at excitement sa pag-explore ng intimacy sa healthy at respectful na paraan. 4. Nababawasan ang tampuhan at selosan. Kapag emotionally satisfied ang isa't isa, mas kalmado at maunawain ang relasyon. 5. Tumataas ang emotional intimacy. Mas naging totoo ang lambingan, hindi dahil sa obligasyon kundi sa tunay na pagmamahal. 6. Mas nararamdaman ng babae na siya ay mahalaga. Ito ay nagpapatibay sa kanyang pagkababae at sense of appreciation. 7. Mas nagiging masaya ang atmosphere sa bahay. Ang mga couple na emotionally close ay mas cooperative at mas magaan ang samahan. 8. Nababawasan ang stress at anxiety. Ang closeness ay natural na nakakapagpababa ng stress hormone na cortisol. 9. Mas nagiging matatag ang long-term relationship. Ang patuloy na pagpaparamdam ng care ay nagpapalakas ng samahan kahit sa mga pagsubok. 10. Nabubuhay muli ang spark kahit matagal ng kasal. Ang effort at pag-aalaga ay nagpapaalala na ang pagmamahal ay dapat patuloy na inaalagaan. Ang oral intimacy ay hindi bastos kapag ito ay pinag-uusapan sa tamang konteksto, bilang bahagi ng pag-ibig, tiwala, at respeto. Ang pag-intindi sa ganitong aspeto ng relasyon ay hindi kabastusan, kundi isang hakbang tungo sa mas malalim na pag-unawa at mas matatag na pagsasama. Kung nagustuhan ninyo ang topic na ito, humihiling lang po ako ng kaunting pabor na i-like, i-share at i-subscribe ang aking maliit na channel. At kung mayroon po kayong mga katanungan o curiosities tungkol sa relasyon, health, o intimacy, huwag po kayong mag-atubiling magtanong sa comment section. Kapag nabasa ko ang inyong tanong, gagawa natin ito ng video para masagot at mapag-usapan natin ng mas malalim para sa pangkalahatang kaalaman ng lahat. Hanggang sa muli, ingat kayong lahat.